Muling nagsagawa ng panghaharass ang barko ng China laban sa mga barko ng Pilipinas nitong araw ng Biyernes, 20 ng Hunyo ng taong ito. Sa isang statement, ibinahagi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na idineploy ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources doon sa may Panatag Shoal ang apat na barko nito, kabilang na ang Datu Tamblot at BRP Datu Taradapit at BRP Datu Bangkaya at BRP Datu Daya, kasama ang mga personnel mula sa Philippine Coast Guard. Layunin sana ng naturang misyon na protektahan ang karapatan at kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino sa nasabing lugar alinsunod sa Bagong Pilipinas Vision ng pamahalaan. Yan ay para sa food security at national development. Pero pagdating sa naturang lugar, namahagi nga ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng fuel para sa sakop ng subsidy program at mahigit 20 local fishing boats ang napagkalooban. Subalit dakong alas 10 ng umaga kahapon, nakaengkwentro ang BRP Datu Taradapit ng mga agresibong maniobra mula naman sa Chinese Coast Guard 4203 na lumapit pa sa nasa 600 yerda at binombahan sila gamit ang water cannon mula sa distansyang 15.6 na nautical miles sa timog kanluran ng Panatag Shoal. Subalit sa kabila ng agresibong aksyon, kabilang ang mga pagharang ng mga barko ng China at water cannon attack na bahagyang tinamaan ang port quarter ng BRP Datu Taradapit, nagawa agad na makapagmaniobra palayo ng mga barko para naman maiwasan ang anumang pinsala mula dito. Sinundan pa sila ng isa pang water cannon attack ng parehong Coast Guard vessel ng China laban naman sa BRP Datu Tamblot dakong alas 10:30 yan ng umaga mula sa distansyang 18.1 nautical miles sa timog silangan ng naturang shoal, subalit hindi napuruhan ang ating barko. Sa kasagsagan ng operasyon, anim na Chinese Coast Guard vessels ang namataan, dalawang People's Liberation Army Navy warships at maraming Chinese Maritime Militia vessels din ang nakita sa naturang lugar na may layuning pigilan ang misyon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kaugnay nito ay binigyang diin ni Commodore Tarriela na ang mga operasyon ay sinasagawa ng BRP o ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessels ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at may sovereign rights ang mga Pilipinong mangingisda para gamitin ang mga resources sa nasabing katubigan, partikular na ang pangingisda. Giit nga ng opisyal na ang presensya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at Philippine Coast Guard vessels ay nakahanay sa Philippine Maritime Zones Act, United Nations Convention on the Law of the Sea at 2016 Arbitral Award.